Hello mga KaJOYness! Always remember, happy, happy, happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Is joy! Happiness is joy!
Hello mga ka-joyness!
Okay, papunta na kami sa floating market.
Ayan, more, maaga-aga namin yan ha. Sa Taling Chan Floating Market. Ang sarap sa mata tignan, ang daming bibilin. Kaya lang hindi muna kami bibili.
Ayo, ayan, Kerwin, ah. Bonsai.
Di muna, tingin-tingin lang muna. Maaga pa naman kasi. So, ine-enjoy lang ng aming mga mata ang mga tinda-tinda dito. Babalikan namin kayo mamaya. So, yung iba nag, nag, ano pa lang, nag-aayos pa lang ng kanilang stall. So, papunta na kami doon sa sakayan ng boat. Yan. And here we are.
Yes, we're going.
อ่ามาหลังไปก่อนเดี๋ยวคิวหนึ่งเลยใช่ใช่ใช่
Yay! We're going. Oh, na, oh, daddy ah. Tabi tayo ah.
อ่าไม่เป็นไร
Yuhu, yuhu, yuhu. Oo nga eh.
Okay, we're <laughs> we're going to the floating market na. Kita niyo yung mga different houses. Talaga may mga nakatira pa dyan. Oops! We're here na. Actually, mahaba yan.
Starts now.
Kaya lang, pinutol na namin, masyadong mahaba ang travel. So, we've given only twenty minutes to explore. So, ayan. Ang daming makikita dito, iba-iba. Ayan, even the fan, mga shirts, polo shirts.
Oo nga.
Abang, ayan, nakita nyo, may mga plato.
May D I Y sila.
So, iba-iba. Oh, ayan, oh.
Doon.
Oops, ayan, may mga puppet-puppet. O, ito, may mga Buddha. So, ito, may mga keychain.
Pakya.
Yes. Ah, ito yung sinatawag nilang shadow puppet. Yan.
Shadow puppet.
So, ayan siya. seventy baht. Yan, ganyan.
Ayan siya, oh.
Ang nangyayari pag bumili. So, ayan, merong ano, parang pa, may presentation, kaya lang nag-aayos pa lang sila. Mga bata to, natutugtog. Naayos pa eh. Kasi masyado talaga kaming maagang dumating dito. So, ikot-ikot, ikot, ikot. Up, may hamster ding tinitinda, may rabbit, mayroong kid or the baby goat.
Ang ganda. Ang ganda ng kambing. Ang ganda. Ang ganda ng baboy.
Di ba? Ang pogi ng kambing. Oops! Di oink oink. May oink oink. Cutie cutie.
Ito fish.
Okay, may mga fish din for aquarium. Nice. Okay, may mga iba-iba na namang food. May marami pang stall na nakasara.
Wow.
Op, ayan, may shrimp. Ang laki. Siguro sugpo na siya eh. May mga chicken, chicharon. May mga pack na veggies din. Sugar cane yun eh. Ayan yung ano, oh. Ang river, ayan lang.
Dapat pala hindi tayo nag-agahan para kakain tayo dito. Kasi busog tayo eh.
Yun nga mga ka-joiners, we are full. Nag-heavy breakfast kami. So pagdating dito, busog. Parang titingin lang ata kami ah. Walang balak bumili. Kasi busog nga. Di ba sabi nga, dapat daw, pag nag-grocery ka, namili ka, dapat busog ka para hindi ka bibili ng marami.
Ha? Magkano? Peso. fifteen? Parang gano'n.
So, yan tuloy, wala kaming nabibili.
Ay, hindi. twenty. Sa atin, twenty-five.
Hanggang lakad lang. Ayan, may mga magnet na mga small food.
Mga food. Mga food.
Yung parang gagawa ka ng mga store mo.
Miniature, oh. Ayan, oh, parang gagawa ka ng ganon.
Ayun, oh. Yan. Hobby yan eh. Ganda. They have also nicha crafts, wooden anik-anik, mga kung ano-anong made of wooden things.
Dami naman na.
Oops, bumabalik na kami.
Ha?
Kasi dulo na yon, wala na.
Elephant?
So mga dresses lang dyan.
Ah. Marami yan doon. Doon na lang tayo.
Mm. Pabalik na po kami, pero pupunta pa kami sa other side. Dapat. Kasi susulitin na namin yung twenty minutes. Sana naman may mabili kami. At makain habang pabalik sa boat.
Bumili kami nito. Parang nasa Pilipinas tayo yan. Sarap.
Oh, yan, mistake. Oh. Ayan, may mga parang gummy bear, ganon. Jelly jelly. Itlog. May pa-flowers si Manang. Okay, ito may panutsa. May chicharon. Ano kayang mabibili namin?
O, bakit?
Aba, babalik na uli?
Dito kami. Dito kami. Saan ba ikaw?
I go with Daddy.
Tingnan na, punta muna tayo dyan.
Oh, buti naman. Punta muna tayo dito. Aba, marami pa palang makikita dito. Kung ani-ani.
Hindi naman pwedeng bumili ng bumili. Delikado ang baggage. Ba, may Japan shop din dito, oh, mga plato. Hmm, may maraming bags. Wala, hindi na, hindi kaya sa baggage pag masyadong marami kang binili. Okay, may tipi-tipi.
<coughs>
Mukhang uuwi ata kaming luhaan. Wow! Very colorful. Nice! Ganda sa mata.
Oo nga, toilet. Mamaya toilet tayo.
Okay.
Five more minutes na lang.
Ito yung mga dresses pa nila.
Oo. Cute.
Naku, ang dami pang mga stalls na sarado. Kasi talagang maaga pa kami nung dumating. Ay, nako, ito ang bibili namin. Buti na lang meron kaming nabili. Okay, ayan yun. Yung shrimp, may squid, tsaka may fish.
Tumikim na.
Puro dried yan na something spicy and sweet. So, yung mga nakabalot na yan, yan ang binili namin. Nakakainin namin sa boat. Pabalik. And here we go again.
Oo, uwi na tayo.
So, sa kabila naman kaming, uh, area dumaan. Para iba naman yung makikita naming mga houses.
Itong ganda, oh.
Yan. So, bago na naman sa mata. Relaxing din eh habang nasa boat ka. Tapos kain-kain ang binili namin. Ayan na, pabalik na kami. So ayan naman ang tumutugtog dito ay mga senior citizen. Ang kanilang traditional music using their instruments.
At yan, bumili na rin kami, may deep fried crab meatballs. At saka itong taro, taro cake, para siyang hopya. So may fried fish crackers. Yung iba nababasa with English, kaso yung iba nakaano eh, Thai. Ayan, bumili naman kami nito. Uh, wooden frog.
Five. Magkano yan?
Work color three month three month
three thousand?
Three months, three months, three months yung ginawa to.
yes.
Three months.
Ah, how's the sound?
Sige nga, sa sounds. Ah.
Kasi, ah,
So ito, napabili kami at nagpa-signature na rin kami sa kanya. Artist siya eh. Siya ang gumawa nitong frog. So siya ang nag-hand paint.
Ayan oh. Passion fruit.
Ano tawag dyan?
Passion, ay granada.
Yan.
Passion fruit, no!
Hindi, iba ang grapefruit.
Oo, tama. Pomegranate ang granada. So, kakain na kami. Taling siyang floating market.
Mga ka-JOYness, kami muna ay nagkain-kain.
Yan, kakain muna.
Nawala na. Nawa, ay, pakita natin yung frog. Bumili kami ng frog.
First souvenir.
First souvenir. Pakita mo. O, di ba parang frog? Yan.
Ganda, no?
Ganda ng frog. Okay. Pato, patutong. That's the frog noise. Jeep nila, oh. Yan. Ganda. Ito naman ang bus nila. Ang ganda rin.
So, paano mga ka-JOYness?
Oh.
Pupunta na kami sa Grand Palace.
Sosyal ang bus.
Always remember, happiness is joy. Bye-bye.